Hey guys, andito ako sa loob ng aking tent. So, magbibideo ako, mag-vlog. So, andito ako ngayon sa may waterfront park dito sa may Taipo. So, hindi ako pumunta ng Central kasi walang budget. <laughs> So, ayan, ipapakita ko sa inyo ang uh, park dito. So, lalabas ako ng aking tent. Ayan, mga Pinay yan, Ilocana, pero hindi ko sila kilala. Uray no adda Pinpinay ditoy, han kami met agkakakilala, han kay met agtutungtong. <laughs> So, <laughs> awan. So, yan yung tent ko, may may saklaeng. So, ayan, may mga ano doon. Maraming mga ano dito, tao, kasi malawak itong park na to. Ang ganda ng park dito, guys, kasi lahat ng ano dito, lahat ng uh, pagsulputan. <laughs> Adu iti tugtugaw na. Kaslang ajay kumani, kasjay nga tugaw. So, napintas dito eh, uray no kwa. Ito'y ka nga agmalmalem ka na te kwa. Nagmayat. Naglawa atoy guys, kaya lang hanak makapanijayen. So, ipapakita ko atoy kwa. May dapagpitpicturan ito'y. Ayan. Nagpicture-picture kami dito kanina. Kasama ko yung ano, Indonesia. Indonesia yung kasama ko kanina. So, ayan. Ito yung pagpicturan da. Napintas dito eh. Naglawak. Ayan. Tapos dito sa may kabila, ang maganda kasi dito is dagat. Dagat dyan sa kabila. Maganda sana magpicture dyan, kaya lang, awan iti kadwak. Nabayag nga mga bagbagay di amo kun nga umayak ito'y nga agde off ito'y aklatan hanak mapan Central ta nagastos, pero ang problema <laughs> gamin, awan gamin kadwak dito'y ta narigat mit dayag may may sangim ita no choice kasi <laughs> awan kwarta. <laughs> So ayan, ang maganda dito guys, eto ang dagat. Ayan. Bababa ka lang tapos ayan, dagat na. Maganda magpicture. Maganda sana magpicture doon kaya lang walang kasama. Ayan. Ang ganda guys. So ayan, meron din nagtent dyan o sa katabi ko. Kaya lang hindi naman kami magkakakilala. So walang imik-imik. Mga Pilipinang mga nandito. Ito naman mga Tsekwa.
So, yun lang guys. <laughs> Bye-bye.